Na pong banat na itong si Duterte kay Senator Hontiveros dahil nga sa pagbusisi nito sa confidential funds ay yung kadumihan daw. Madumi daw ang utak ni Senator Hontiveros. Wow, ang linis ng utak ni Sara Duterte. Yun lang. Sigurado namang may utak kayo. Sigurado rin may pinag-aralan kayo. Pero hindi nyo nga lang kasi ginagamit ng tama. O di ba mahirap yun? Mahirap yun. Yung sinasabi niyo karumihan ng utak, hindi mo yan makikita kay Hontiveros. Sa hanay nyo yan ng mga diehard at mga pulahan. Ganyan kadudumi ang pag-iisip at utak nyo po. Okay, ang madumi kasing utak minsan madaling ma-infest, madaling ma-infect, madaling mauto. Ganon yun eh. So, you see, from, from you in the government, from you idols of these Filipinos na uto-uto, kaya sila naging ganon din. Alright, eto pa. Um, sabi kasi na itong si uh, Duterte, while she amuses the nation with her flair for drama, yun, tinawag na drama yung mga ginagawang ito ni Hontiveros. Parang gusto niyo kasi madali ang buhay. Yung mga bagay na dapat malaman ng publiko ay wala kayong pakialam. At minsan iisipin mo rin na ang publiko ay hindi rin nakikialam. Pero yun nga, may mga tao na nag-iisip ng tama na dapat niyong paliwanagan at dapat, dapat kahit papano malinaw. Malinaw sa mga taong or mga kababayan natin nag-iisip ng tama. Ano daw? Drama lang daw itong ginagawang ito at nakakatawa daw itong ginagawa ni Hontiveros. Mas nakakatawa po ata yung, yung pinagpapawisan na kayo, uh, Sara Duterte, yung tipong wala na kayong maisagot as usual, as always, wala naman kayo laging maisagot, hindi kayo ready lagi sa mga ganitong pag-investigasyon, hindi kayo ready sa mga ganitong uh, katanungan. Kaya ganyan po ang nangyayari madalas sa inyo. 'Di ba?